Magandang hapon sa inyong lahat. Maulan ang ating panahon today. Ayan, nakaidlip po ako and gumawa ako ng chamomile tea. Ayan, meron tayo dyang cozy chamomile tea. Nag-slice din ako dyan ng isang lemon. Nilagay ko sa aking tasa, saka nilagyan ko rin yan ng konting sugar. Ayan, para medyo matamis-tamis naman. And gumawa din pala ako ng tinapay. Nilagyan ko ng peanut butter. So, ayan, isang piraso lang pinagtakip ko. So, bali dalawa pala. Hehe. And mamaya, hati kami ni Tali dyan pag gising niya. Tulog pa kasi siya hanggang ngayon. So, ayan ang ating tinapay with chamomile tea na may lemon. At ang oras ngayon ay, ayan, alas 4:44 na ng hapon. 4:44 p.m. na po. And, <clears throat> ayan, medyo masakit ang ating lalamunan. So, ayan, hinihintay ko lang na kumulo ang ating tubig. Nagpapakulo ako sa kettle ng ating mainit na tubig kasi naubusan ako ng mainit na tubig sa ating thermos. So, maya-maya kukulo na po yan. <clears throat> At isasalin na po natin ngayon sa ating thermos yung kumulo nating tubig sa kettle. So, ayan, mainit na mainit yan kaya ingat na ingat ang inyong mami. At yung matitira dyan ay ilalagay ko naman sa aking tasa. So, ngayon, nagsasalita ako, sumisingit ang aking talya. Ayan, lagyan natin yung aking tasa ng mainit na tubig. So, ayan, pupunuin lang natin yan para medyo madami naman yung ating maiinom. And para sa ating lalamunan, medyo namamaos ako kakaubo. 2 days na tong aking ubo, sobrang ulan. So, ayan, at malamig ang panahon, siguro kaya ako inubo mga kamami. Ayan, haluin natin ang ating tsaa and tayo ay magmerienda na ngayon. Halo-halo ng konti, kunin ang kutsara. Hindi masyadong matapang yung chamomile tea na yan. Natikman ko na 3 beses na ako. Pangatlo na itong pag-inom ko ngayon. Hindi siya ganun katapang. Nakaka-refresh pa rin siya. Mas maganda sana kung dalawang slice na lemon yung nilagay ko, no? Pero okay lang yan. So, ayan. Enjoy watching. Thank you po. Bye!